Gumala na naman ang mga pagong at kami nga pala ang Slowriders! Okay. Okay. Pakanan na tayo dito mga trupaps. Ay, may kalabasa pa pala na statue dun. Baka naghihintay sa atin dito. Ay, king ina, may kalabaw. Ay, ay. Hindi, dito naman galing eh. Tignan natin kung may enjoy natin dito sa Calabasa River. Ha? Oh. May naglilinis pa ng motor. Panis. Okay. Ito yung 360 view sa pinuwestuhan namin. Puro napapalibutan siya ng bundok. May bundok dito, then ito mas malaking bundok dito na maulap, ang ganda. Shit. Ayan. Di pa namin alam kung paano yung rentahan dito, pero pumasok na kagad kami rito. Then ito yung ilog. Saan kaya yung banlawan dito? Pre, saan yung banlawan dito? Ah, may cubicle naman siguro, no?
Ayun. Malalim-lalim din yung ilog dito mga truepaps. Oh. Hindi siya ganun ka crystal clear kasi syempre na running water siya eh. Pero mukhang safe naman paliguan. Okay, touchdown. Time check, 9:21 AM. At yung layo nito mula sa Bagong Silang, Phase 10, ay, tignan natin. Ingay. 144 kilometers. 0.2. 144.2 kilometers ang layo niya. Nakarating tayo dito 9:21 AM. Ilang oras yun? <laughs> Hindi ko na matandaan eh. Okay, yan lang muna sa ngayon. Cut. Ito yung sample cottage na pinagpwestuhan namin. Cut. Okay, what's up mga truepaps? Another gala na naman to. It's nandito tayo ngayon sa Calabasa River. Kararating lang natin 9:21 AM and ito yung paligid. Tanungin lang natin. Sir, tanong lang.
Sige po.
Magkano ulit yung per head?
Wala pong per head sir, cottage lang po, tsaka environmental fee lang po.
Okay, ang cottage magkano sir? Ito yung 500 pesos.
500 lang po.
Then yung per motor,
Sa per motor sir, environmental fee namin 10 pesos lang po.
10 pesos. Okay, bali apat yung motor namin. 40 pesos plus 500 para sa cottage, 540 lahat. Okay. May overnight kayo rito, sir?
Wala po sir.
Ay, wala. Sabagay, walang kuryente, no?
Pinagbawal po ni Mayor.
Kung magkandi...
Nung nakaraan po, meron po.
Ah, meron. Ba't pinagbawal, sir?
Yes sir. Po, yung nag-ulan-ulan na po siya.
Ah, okay.
Tumataas po.
Delikado.
Delikado po.
For safety purposes, pinatigil yung...
So, nandito tayo ngayon sa Calabasa River.
Ay, lilipat ba tayo? Ah, okay, sige. Ay, sir, sa kahit saang cottage dito, same ng price.
Yes po, same lang po.
Okay, 500 pesos. Thank you, thank you.
Naka-fix po yun sir.
Nakafix na 500 pesos. Lahat ng cottage dito na pupwestuhan nyo hanggang doon. 500 pesos na. May convenience store naman dito. Ito. Pwede kayo bumili dyan. And ito yung paligid. Ang ganda. Sulit. From left to right. Dito tayo nang galing mga truepaps dyan. Tapos ito yung paligid. Tignan mo naman yung ano, bundok oh. Ganda. Kung gusto nyo maglaro, ito may court pa oh. <laughs> Tapos ito yung 360 view sa lugar na to. Sa mga panahon na to, tirik yung araw na naman, sunog na naman kami.
125? Ano din, 325.
325.
Nakuha natin yung alak nito.
Okay.
Makataraw ang ano to. Sa presyo
Sige, para sa mga makakapanood lang, sir. Sir
Jong.
Jong po, Jong.
Sir Jong. Para sa mga makakapanood lang, magkano tong Red Horse?
Red Horse po. 7.
70. Etong gin, 80.
80 po yan.
4 kantos yan, pre.
50 po yung malaki.
50 yung malaki.
150.
Ah, okay. Ito yung
180 po yung maliit.
Si Mojito, pre.
30, 80 ang maliit.
Si Mojito.
Tapos 150 po yung 1.
Ito, si Mojito, litro tsaka long neck, pre.
150, quad.
195 po, tsaka 175.
20 diferensya sa...
Embassy,
Hindi tayo minom yan. Hindi natin kilala.
170 po.
170. Ito, Emperador.
195 po, tsaka 170 yung maliit.
Parang kakaiba yung Red Horse dito, ah.
Ah, okay. Ngayon, pagka...
Parang ito yung sinasabing...
Oo nga, no?
Bagong labas po.
Jong, doon mo kami singilin para alam nila yung presyo, ha?
Sige po, ako po. Punta lang ako dyan, sir. Ako.
Ayun, in other words, may sari-sari store tayo dito na pwede niyong pagbilan if ever may mga kailangan kayong bilhin. Magkano yung sa tubig, sir?
60 po yan, sir.
60.
Refill po. Pinapa-deliver pa po kasi namin.
Bali, syempre, di kasama yung container.
Opo.
Hindi, pwede hiramin yung container.
Opo, with deposit na lang po yun. With deposit na lang po kayo ng 200 po.
Magkano yung deposit?
Pagbalik nyo, babalik din naman.
200. Syempre. Pero ang pinakalaman, 60.
Yes.
Eto, tube ice.
Hindi po. Yung ginagawa lang po dito. Madalang po yung tube ice dito, sir.
Ano to?
Yung ginagawang yellow po. Ayan.
Ah, okay. Ice block, tapos tatadtarin na lang, ganun.
Opo.
Magkano bentahan yan?
10 lang po.
10 pesos per...
Isa po.
Ah, yung isang bloke na yun, 10 pesos. Ah, okay. Ayan, pagka bumili ka ng yelo, syempre, napaka-importante niyan sa bawat lakad yan.
Ayan.
Tapos, ice picking na lang. Saan nag-aarkila, sir, ng ano? Ng salbabida?
Sa kanila, sir. Dito po, meron po ganyan.
Eto, to.
Yes po. Meron po sila.
Ah, okay, sige. Daanan ko muna yung CR. Thank you, sir. Thank you.
Okay, sticker kayo, sir.
Wala pa. <laughs> ADEGTV, sir.
Sa susunod, sir.
Search niya. Puntahan natin yung ano rito. CR. Yung palikuran dito, syempre may bayad. Ganun talaga. Pag naligo kayo doon, syempre dito kayo magbabanlaw. May corresponding price. Meron tayong 10 pesos dito sa dumi, ihi, 10, CR, 10 rin. Ito. Pause nyo na lang para makita kagad. Check natin kung may tao. Ah, wala naman. Silipin natin. Yan. Lupa yung sahig. Then, ito yung paligid. Sarado natin. Paano yung tubig nga pala rito? <laughs> Tingnan natin itong kabila. Ayun, may tubig dito. Siyempre, mahirap yung tubig dito mga truepaps. Kaya doon mapupunta yung binabayad nyo. Tapos dala kayo ng bola rito mga truepaps. Pwede kayo maglaro ng basketball dito. May ring, medyo ano lang, <laughs> napaslang lang. Ayan, pero mapagtsatsagaan. Ayan.
Init na tubig ano? Paano puro ihi na galing doon? Uy, gago na dito ako. Baka umagos dito yan. <laughs> Yeah, okay nang buo. At dire-diretso doon. Ang sarap pagpaagos. Eh, kasi makaburin manong damit. Ang hirap. Hindi ako makabalik sa inyo.
Okay mga truepaps, dalawin naman natin yung isa pang ano rito, ito, tindahan. Tara. Bali dalawa tindahan dito. Etong isa, tapos etong isa. Ma'am, magtatanong lang ho.
Opo.
Ay, kayo nagtitinda rito?
Opo.
Magkano ho yung renta ng ano? Ng eto, 150.
150 po.
Kahit anong size na po yan dyan.
Opo.
Ay, okay, sige.
Hangga't ano lang po, hangga't hindi po kayo umuuwi.
Umuwi, buong isang araw yan.
Opo.
Okay, malinaw na. Thank you, madam. Then, kung may pangangailangan kayo, pwede kayo bumili rito. Yan, may mga alak, may mga pagkain.
Eh, sir, vlog niyo.
Aha.
Pwede pong magpaluto.
<laughs> Ah, pwede magpaluto.
Opo, pwede po kami magluto dito. Kunwari po, may ano po kayo, i-order. Luluto po namin.
Okay. Kunyari nga, may nag-aalok ng hilaw na kamote. Kala namin, papaluto rito.
Opo, pwede niyo po ipaluto namin.
Magkano yan?
Depende po sa, kasi po yung matamis, yung mantika. Ganun po yung ginagawa po ng ibang guest.
Oo.
Bibili po sila ng kamote, papaluto po.
Yun nga eh, si tatay kanina nagtitinda eh. Kala namin ready to eat na eh. Yun, hindi na. <laughs> Pwede pala magpaluto rito. Ayun.
Kaya lang po sir kami inuwi mga gamit namin dahil po bumagyo. Nasira.
Ay, okay. Oo nga pala nung Bagyong Karina, no?
Dito lang po.
Oo. Ang lakas nun eh. Kahit dun sa amin, mga ano, binaha rin. Oo.
Kaya kahit saglit lang sir na umulan, tingnan, lilinaw naman po kagad. Lilinaw po.
Oo nga. Ibig sabihin, eto lumubog yan lahat, madam?
Yes sir, alam niyo po ba yan? Ang nakalitaw na lang dyan yung
Ay, yung flag.
aha.
Oh. Saan?
Buti nga po hindi nasira eh.
Maapaw pala talaga to. Nakakatakot itsura nito, sigurado. Hindi ko ma-imagine. <laughs>
Nagtanggal nga po kami ng mga water lily eh, dito po eh. Kasi pag hindi po namin tinanggal yung water lily, masisira po yung tubo.
Dadami.
Kaya po kahit hanggang bewang namin, Delikado bayanihan po kami, nagtanggal ng mga
Para matanggal yun.
Ayun lang.
Ayan. Sige po, ma'am.
Sige po.
Thank you po. Pwede pala magpaluto rito. Depende na lang sa kung paano siya lulutuin.
Yes. Opo. Pili na lang po kayo ng mga
Sige po. Thank you, madam. Then 150 pesos yung ano, salbabida natin. Makikita nyo rito may mga nagpapaanod sa ano, nagpapaanod sa ilog. Yan. Sila yung mga umarkila ng salbabida. Yan. Tapos nagpapaanod. After magpaanod dyan, dadalhin doon, siguro hanggang dyan lang. Tapos lalakad ulit, pabalik. Pabalik dyan, tapos ganun lang. Yan. Kung sa tanawin, lalo't ganito yung panahon, ang sarap dito. Masasabi ko ang sarap. Panalo rin. Eh, yung bundok na to, sa personal, ang ganda. Dito sa video, hindi ma-appreciate eh. Tara, lublob tayo. Sa mga panahon na to, medyo malakas yung current niya. Yan, tinatangay ako. Malakas yung current. Ayan, dito tayo sa gitna. Nababatak yung paa ko, baka mabasa yung cellphone. Ang lakas. Malakas, malakas mga truepaps. Kaya dito lang tayo sa gilid. Siguro sa mga maliliit na bata, medyo delicate. Pero siyempre, supervise nyo na lang. Pero sa mga katulad ko, adult, ang sarap. Ano talaga. Then may mga mabababaw naman tulad dyan. Mababaw yung area banda dyan. Then muli, ito yung cottage namin, 500 pesos. Then yung sa mga motor, 10 pesos each ang ecological fee. Ang dami nagtitinda rito. Ito, tulad dito, ice crumble, may ice cream. Kanina may honey kaming binili. Ang dami. May mga matamis na candy. Ni isa-isa na nila lahat ng mga cottage na yan mula dun. Dun, yan. Papunta rito. Binibenta nila. At hanggang dito na lang muna mga truepaps sa Calabasa Picnic Ground 2. At naliligo na naman ng mga pagong.
Hinawakan ko ba ito? Bumibigay.
Okay, cut!
Pag naka-short ka dito, mahubarang ka na. Malakas na lalo yung agos.
DJ Caleb in the mix.
To love, 'cause we're living in a world of fools, breaking us down when they all should let us be. We belong to you and me.
Da. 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 Da.